Ito na po yung ating pansit bihon na pampahaba ng ating buhay. Naglagay din po pala tayo dyan ng malunggay. At ready to serve na po ito. Ayan, napakasarap. Talagang pansit is life. Yummers. Luto tayo ng pansit bihon.
At ito po pala yung ating mga sangkap na gagamitin na mga ingredients niya.
Ito yung repolyo at kangkong, tangkay ng kangkong, sibuyas, bawang at carrots.
Yung ating sibuyas, bawang, carrots, at saka yung ating kangkong na slice.
Okay.
Dito po ay ating ini-slice na ang ating bawang. Niyuyupi natin para mas madali siyang ma-slice. Sabay na rin po natin dyan ang onion. I-slice din po natin yan.
Ayan.
After ma-slice ay atin ang igisa ang bawang at sibuyas.
At
Mas masarap. Ating to-toasted to sa ating mga sinangkutsang manok.
naigisa na natin. Sasangkutsa na po natin ito. Okay. Paminta. Add water. Lagyan na rin natin ang tangkay ng ating slice na kangkong. Carrots. Last ng ating repolyo. Atin po itong haluin. Ayan. Pansit bihon. Yan. Sarap ng pansit. Ayan.